Ito yung laban ni Willy Tukuran saka ni Joy Pagadian sa Bohol. Mga nakaraan pa to. Last year, mga ganon. Or noong twenty twenty-two siguro. Mapapanood nyo yan ah, sa YouTube naman siguro yan. Eh. Pakita ko lang dito. First move si Willy. Second move si Joy. Makikita kasi dito kung paano nalansi si Joy. Tinamaan ng lanse. Lanse ni Willy Tukuran. Yan. Tira ng mga master, no? Yan. Makikita tayo ng mga ideya dyan. Pumasok si Joy. Yan. Pinakain ni Joy. Tapos sumulong ng abante. Binigay na. Okay. Pares na ulit ng pyesa. Sulong. Sulong ang itim sa corner. Yan. Dito malapit na. Gagawa na ng lansi si Willy dito. Tira ngayon ni Joy. Nag five one. Okay. Ito yung <clears throat> lansi ni Willy. Medyo tago. Ano? Nag eight three eh. Yeah, medyo tago. Tago ang lansing yan, no? Na-surprise si Joy kasi tumira siya dito sa seven two. Ayun. Isa na palang tricks o lansi yan mga boss. Paano ang ginawa ni Willy? Ganito. Pinakain. Tapos, pinakain ulit. Ayun, dalawa. Ayun, nado na. Siyempre, pinabalik para hindi makadama. Kaya lang nga lang, lamang na sa pyesa. Hmm, lamang na eh. Pinakain. Ayun, dun. Ayun yung recorded na laban. Pwede nyong mapanood yan sa YouTube kung inyong papanoorin. Alright mga boss, na-share ko lang.